Welcome to Barangay Tambis! Yo, what's up guys? Time check, 11:30 na ng umaga. So ngayon pupunta tayo sa Dumagokdok Falls. Medyo tinanghali kami ngayon guys kasi marami kasing balak puntahan. Medyo hindi nagkasundo kung saan pupunta. Ayan guys, dito na tayo sa malapok na lugar. Sa malapok na lugar na.
Klaro. Wala, ano pulong. Mangimasa ta, mangimasa ta.
Welcome to Barangay Tambis! Ayan guys, may malaking manok. Napakalaki ng manok, oh.
No, this time hatag fashion.
Yo guys, time check. 2:30 na ng hapon. So nandito na kami sa may grotto. Yung balak sa namin kanina doon sa Dumagokdok, pero nagbago yung isip namin. So yun na yung ano guys, mga kasama ko. Pasok na sila sa loob. Ganda ng view dito guys. Yan oh. Yan. Dito kami guys, magsisindi kami ng Kandila. Yo guys, so nandito na tayo at ito yung mga kasama natin, si Vincent. Yan, si Rap Rap, si Rain, at si Junjun. So guys, tapos na kami doon magsindi ng kandila. Akyat kami doon sa may taas. So meron pa isang simbahan sa taas guys. Akyat kami doon. So dito guys, paakyat talaga, meron silang hagdanan na mataas. Diretso ganun sa taas sa may simbahan. Kaya kung pupunta kayo dito, hihingalin talaga kayo. Pero worth it naman pumunta kayo dito kasi napakaganda ng view dito. So malapit na kami sa pinakatuktok guys. Ayan, pero mababa pa. Grabe, taas na ano, hagdanan. Nasa pinakabundok kasi yung ano, yung simbahan, yung grotto. So yun na yung simbahan guys. Hinihingal ako. So guys, nandito na kami sa tuktok, ayan, sa taas. Kita ko sa inyo, ang ganda. Ganda. Ganda na yung mga ano, mga mahihinang nilalang.
Ito guys, oh.
Sobrang ganda dito, tapos kita pa yung overview dun sa ano. Yan oh.
Dito guys.
So meron pa palang ano dito sa kabila guys. Akyat kami doon sa pinakatuktok ng talaga ng simbahan. Yan no. Si ano pala guys, si ang pangalan mo?
Ray.
Ray. Ray.
Please like and share.
Please like and subscribe sa kanya ano, YouTube channel. <laughs> Guys, akyat na kami doon.
Ayan, sobrang sobrang ganda dito. Nice poet.
Hi guys. I-tour namin kayo guys dito sa aming ano, tour.
Sa Yan.
Ano ito yung sikat na lugar na lagi pinupuntahan ng mga ano eh, mga tourist.
Yan guys. Sobrang ganda talaga.
Tourist.
Dami mga turista pupunta dito. Kaya kung mapanood nyo to,
Wow.
pumunta na kayo dito. Ayan no.
Yung camera.
Tingnan nyo yung view guys oh.
Kaya tari ay tao po.
Ang ganda.
Tari ay dito bang. Bang pupunta.
Yan guys, masikip pala dito sa ano, sa taas. Pero yan. Kitang-kita yung magandang view dito sa ano, sa pinakatuktok. Doon kami galing kanina guys, yung ano na yun, yung simbahan na yun. Yan, tapos umakyat kami dito. Ang layo pala. Kala ko kanina malapit lang. So lipat tayo doon sa kabilang side. Yan. Yan, sobrang ganda. Yan. Sobrang ganda. Ito yata yung pinakatuktok ng bundok dito. Tapos nilagyan nila ng simbahan. Tapos grotto. Ayan guys, inabot na kami ng ulan. Ayan, ang lakas na ano, ulan, inabot kami dito sa taas.
Oh. Okay lang umulan guys, so sulit naman yung pupunta namin dito guys. Eh. Oh.
Sulit na sulit talaga kasi sobrang ganda ng view. Ayan guys, pababa na sila at pauwi na rin kami. Sobrang lakas ng ulan at yan, madulas.
Guys, madulas guys, wait lang guys ha.
Kaya pag umuulan, kailangan mag-ingat talaga. Kasi mataas-taas to.
Keep safe everyone pag pumunta kayo dito na maulan.
Ingat tayo guys pag pumunta kayo dito. Kaya lalo pag maulan.
Oh guys, punta na guys, ito na guys.